So yung sa about sa LMIA points po, Labor Market Impact Assessment points, pinag-iisipan ng IRCC na, napanood ko to sa news, na pinag-iisipan nila na tatanggalin na ang points, which is ang points is malaking tulong po para madagdag sa required points ng CRS, Comprehensive Ranking System, para ma-invite ka to process your PR sa draw. And then, yun, pinag-iisipan nila na tanggalin, yun yung balita sa news na ano. Kasi dati pala, 600 daw yan, tapos naging 50. So ngayon, as of the moment, 50 na siya. Tapos, nag-iisip na ang federal government na tanggalin daw yung points na yan. So, pinag-iisipan pa naman pero hoping na hindi, no, kasi madami na namang maaapektahan pag tatanggalin yung points na yan. Kasi 50, malaki na yan. Pangdagdag sa points doon sa mga naka-LMIA holders. So, yun po. Pray lang po na mapag-isipan ng IRCC na hindi tanggalin. Instead na tanggalin, dagdagan, i-increase. So, yun po.